Yan, ito ang sitwasyon ng palengke dito sa Bago, dito sa may Kuta, pagka madaling araw. Yan. Dito sa kabila, bawal ang parking dito. Ayan o. <clears throat> Nag-ano na sila, nagliligpit na kasi umaga na eh. O, uwi na ako. Dito naman ako ngayon dadaan sa kabila. <clears throat> Dito ako lagi namamalengke kung galing pa ako sa trabaho. <clears throat> Madaling araw ako nalabas. Dediretso na ako dito. Pero ngayon nag-iba na yung oras namin eh. Alas 6 wala nang maaabutan dito, mga isda na laang. Kasi nililigpit nila yung gulayan pagka sa alas 6 na. Dito ito yung papuntang ano, Coliseum. May mga ano, <clears throat> may ilaw pa rin dito. Saka dito rin yung UB na tinatawag, University of Batangas. Ito na yung Coliseum. Yan o, Coliseum. Coliseum of Batangas. <clears throat> Ito yung UB, oh. Maluwang yan. <clears throat> Ito yung papuntang pier, diretso yan. Ito naman yung palengke dito sa Barangay 4. Ay, Barangay 24 pala. 24. 4, layo-layo ng 4. Nalito na. Maliwanag na. Ramadan Mubarak pala sa mga kapatid kong Muslim dyan na naka-follow sa akin. Ramadan Kareem sa inyong lahat. Ito yung palengkeng luma. Dito sa madaling araw, kakaunti naman ang tao. Pero pagka mga alas 8 hanggang hapon na, maraming tao dito kasi may night market dito eh. Oh, tingnan mo, walang tao. Wala pa. Parking muna saglit. Ito yung Bay Mall, oh. Sarado pa.